Mo. Ano? Ito yung challenge kasi namin. Pili ka kung anong gusto mong kulay.
Ay, ganun.
Nanay, taga saan po kayo?
Taga Villasis po, Kulay.
Ah, ilang taon na kayo, nanay?
Kapulay.
82, sir.
Ah, 82 na po.
Tanda na niyo.
Opo.
Ang lakas niyo pa, nanay, ano?
Hindi, pag hindi magtinda, sir, walang hanap ano yung makain.
Ito, salamat.
Opo. Oo. So, meron tayo dito, nanay. Ah, dalawang kulay po, ano? So, pili po kayo kung anong kulay ang gusto niyo.
O, sige, doon na lang, sir.
Opo. Saan, nanay? Saan po? Ayan po yung napili niyo.
Opo.
O, ayan. Ayan na, hilahin mo na. Ay. Tay, taga saan kayo, tay?
Dito lang po sa Carmen po.
Ah, Carmen po.
Oo, dyan lang po nakatira sa likuran ng, ayan po, yung airport.
Anong pangalan niyo, tay? Opo, anong pangalan niyo, tay?
Boy Oliveros.
Opo. Opo.
Nagtitinda araw-araw, kahit umuulan.
Opo, tay. Tay, pili ka ng ano, ng kulay na gusto mo.
Ay, doon na kayo, magtinda.
Ano? Ito yung challenge kasi namin. Pili ka kung anong gusto mong kulay.
Ay, ganun po ba? Dahil ito na lang po.
Opo. Ay, ito po yung napili mo, tay. Sige, tay. Taga saan ka, tay? Carmen, ano?
Carmen po, dito lang po sa likuran po ng airport. Tagal na ako, kilala ko rito, sir.
Opo.
Dito ko nagtitinda araw-araw eh.
Ay, tay. Sige po.
Ayan.
Ito, tay. Hilahin mo.
Ha? Alin po?
Ilahin mo yung bunot, bunot.
Ayan. Yan ang challenge namin, tay.
Oo. Tapos, ano pang gawin natin, sir?
Opo, ayan.
Ay, ganun po ba?
Ah.
Opo, nakuha mo yung ano.
Malaking bagay na rin po sa akin, sir. Kasi kahit pa paano eh, makakatulong din.
Opo, opo. Oo. Opo, tay. Sige po, maraming salamat, tay.
Ah, sige po. Ingat, ingat na lang po, ah.
O si nanay na lang sa challenge natin.
Oo.
O, sige po, ako na.
Opo.
O.
Nanay, taga saan po kayo?
Taga Villasis po, Kulay.
Ah, ilang taon na kayo, nanay?
Kapulay.
82, sir.
Ah, 82 na po.
Tanda na niyo.
Opo.
Ang lakas niyo pa, nanay, ano?
Hindi, pag hindi magtinda, sir, walang hanap ano yung makain.
Ito, salamat.
Opo. Oo. So, meron tayo dito, nanay. Ah, dalawang kulay po, ano. So, pili po kayo kung anong kulay ang gusto niyo.
O, sige, doon na lang, sir.
Opo. Saan, nanay? Saan po? Ayan po yung napili niyo.
Opo.
O, sige. Meron tayo. Ito po kasi, nay, challenge namin to.
Ay, challenge.
Opo. Ayan. Sana po makatulong na, kahit pa paano, ano? Ayan. Ayan na, hilahin mo na. Ayan, ayan yung challenge namin.
Ah, may 150 si nanay.
Ay,
Salamat, sir.
Opo.
Thank you.
Opo. Para sa inyo yan, nanay. Sana po makatulong kahit pa paano, ano?
Opo, salamat din po, sir.
Opo.
Salamat.
Brother Felix, nanay.
Oo. Saan po? Tiga saan po kayo?
Ingat po kayo palagi, ha. Paniki po, paniki.
Ay, Paniqui rin ako. Sa Santa Ines, Barrio.
Ah, opo.
Taga Paniqui rin ako, kaya lang nakapangasawa ko ng Villasis.
Ah, Paniqui. Sabi niya sis.
Sa Santa Ines po ako dahil family.
Opo. So, ma'am, ilang taon na kayo? 80?
82, sir.
Opo. Mag-ingat kayo na yun.
Saan po kayo sa Paniqui, sir?
Sa Lumagi po.
Ay, sa Lamagi, nandun yung mga pinsan ko, Balburia.
Ah.
Balburia yun. Nandun sila.
Opo, opo. Opo, nanay. O, sige, nanay. Maraming salamat, ano.
Salamat din po.
Mag-ingat po kayo.
Thank you.
Opo.
Ayan, ingat rin po.
Ah, next time po, bawi kayo sa susunod, nay.
Opo.
Sige po, salamat.
Salamat.